Mainit na sinalubong ng kanyang mga kaanak at kaibigan si Congressman Manny Pacquiao sa pagdating niya sa General Santos City kanina. Nakatakda namang mag-abot ng tulong si Pacman sa mga lugar sa Sarangani na sinalanta ng flash flood kamakailan. May ulat on the spot si Haji Rieta. Haji?
Yes, Rafi, uh, eksakto alas diyes nga ng umaga, no, nang lumapag ang aeroplano ng sinasakyan ni Sarangani Representative Manny Pacquiao sa Gensan. At bitbit ni Manny ang isang uh, Biblia habang bumababa sa aeroplano. At uh, sinalubong siya ng uh, yakap ni uh, Mami Dionisia, maging na rin ang uh, kapatid na si Liza at uh, ilang uh, mga kamag-anak. Pati mga opisyal ng uh, Gensan at ng uh, Sarangani ay uh, sinalubong din ang uh, pambansang kamao at agad ngang dumiretso si Manny sa press con kung saan ay uh, nanalangin muna ito. Sa press con, nagpapasalamat si Manny uh, sa mga sumusuporta sa kanya, sa kanyang laban at sa mga nananalangin na rin para sa kanyang kabutihan. Sinabi ni uh, Manny na umuwi siya agad dito sa bansa para matulungan ang mga naapektuhan ng flash flood sa kanyang nasasakupan. At uh, nagbiro pa nga si Manny na madulas daw ang ulo ni Bradley kaya mahirap tamaan. At uh, malaki raw ang uh, posibilidad na mag-rematch sila ni Bradley sa November, pero wala pa raw silang konkreto nga napag-usapan tungkol dito. At uh, isang mahiwagang ngiti lang din ang uh, sukli niya nang uh, tanungin kung ano ang kanyang mga plano para sa darating na two thousand thirteen election. Ngayong Father's Day ay uh, namimiss niya raw ang mga anak na naiwan sa Los Angeles, California. Pero kahit na malayo ay uh, kailangan daw tiisin para naman uh, ipadama ang pagiging ama rin ng Sarangani. At uh, tinanong nga raw siya ng mga anak niya kung uh, bakit kailangan niyang uh, umuwi. Pero ipiniwa, ipina, oh, ipinaliwanag naman daw niya na kailangan nga niyang bisitahin ang mga nasalantang kababayan doon. Ngayon ay uh, nakarating na sa bayan ng Glan si uh, Manny Pacquiao at uh, nakipag-usap ng ano, at uh, na sila ni uh, ng mayor ng bayan ng Glan. Sa ngayon ay nakakaulit tayo ng pinaka-arestado ng flood nito nga Martes. Rafi?
Maraming salamat, Haji Rieta.